So, bumili ako ng dashcam, no, mura lang. Matagal ko na siyang binabalak bumili ng dashcam kasi alam ko yung may bibigay na protection sa atin nun. Lalo na pag kailangan natin patunayan na nasa tama tayo. Ito, mura lang. So, mabilis ako na-convince na bilhin ko na siya kasi mura lang siya. So, hopefully, okay yung quality niya kahit na ganun kamura. So, ang bili ko sa kanya is 1,136.50. So, hindi siya yung nilalagay sa rear view mirror. So, dun siya nilalagay diretso sa windshield. So, since yung 4D150 naman is malaki yung windshield, yung makikita mo yung rear view mirror nga niya mas mababa kaysa sa pinakataas na part ng window. Eh, malaki pa yung area kung saan pwede ka maglagay ng mga ganitong klaseng dashcam. So, South Ocean 3-channel recording, 360 degree all-around protection of your car. 3 lens wide angle simultaneous recording, each lens responsible for one side. So, may front cam, may rear cam, may interior cam. 2 megapixels, 3 channel records, loop recording, automatic cycle recording, no need to worry about storage. Night vision, f2.0 large aperture, working 24 hours monitoring, local storage, store up to 32 gigabytes of video on a micro SD card. Wide dynamic range, restore the light and dark details so you can see more clearly in the day and night. 170 degree wide angle, local storage with micro SD card. A micro SD card of up to 32 GB storage equals to 10 to 15 days of footage. Installation method, the cigarette lighter is used for power supply. So, sana hindi nasira, napitpit. 3 channel record dashcam, DDR, built-in 64M, flash 8M, SPI, NOR flash display. Hindi ko alam yung mga specs na yan, hindi ako sanay. Ngayon lang ako bibili ng dashcam. Display screen, 2-inch external port, maximum support 32 G, class 10 TF card. Speaker, monophonic, standard omnidirectional microphone. Package contains dashcam, front and interior, 2.1 ampere power output, car charger, user manual, dashcam holder bracket, car rear view camera. Micro SD card needs to be purchased separately, which is kasama siya dito sa package. So, check na natin. So, again, first time bumili ng dashcam. At since mura lang to, 1,100 plus lang, eh pinatos ko na siya. So, bahala na. For this price, eh, pwede na. So, ayan. Ang liit lang niya talaga.
Ayan. So ito yung sa interior yata. Ito yung sa harap. Yung iba ano eh, nilalagay sa rear view mirror, pero baka hindi ako sanay. Baka maapektuhan yung pagdadrive ko. Basta mabidyoan yung mga importante, pwede na. Itong problema, since yung 4D150 mahaba, eh, sana umabot to hanggang likod para sa rear recording. So ito, pwede naman hindi isaksak sa cigarette lighter to.
Alam ko may nabili na tayo na ano yung isa natin binili sa ano, para sa E150.
Hindi, ano yun sa radyo. Yung mga radyo kasi may rear cam para pag nag-reverse. So tingnan natin siya kung paano siya may na-mount. Sana hindi naman malusaw ito. Kasi di ba yung ano natin nalulusaw, mga suction cup natin. So malamang ganito siya, pasok dito. So ayan, ganun lang siya. So ito higpitan lang to para hindi bumibrate. Kasi ito, sabi ko kanina, pwedeng hindi isaksak sa cigarette lighter kasi kung sinaksak mo sa cigarette lighter to, ang mangyayari, maubusan ka ng cigarette lighter slot para kunwari pag sa yung USB charger mo or yung kunwari yung pangkarga ng hangin ng gulong, diba? Pwede mo i-wire to directly ignition or accessory. Accessory dapat siguro kahit nakapatay pa yung makina. Basta ito lang yan, sigurado ito yung negative, yung bakal na nakalawit, yung pinaka-body. Ito yung dulo, yun yung positive. So pwede ka maghinang dito, hinang dito, as tape. So ito yung mga buttons. Hindi ko pa alam kung ano para saan yung mga ibang button. So yun siguro yung slot for the rear cam. Ito yung sa USB charger. Ito yung pang front. So sana hindi malusaw, mukhang very cheap yung plastic. Tingnan natin tong camera. So may screws, dalawa, tas double-sided tape. Ito sigurado tamang-tama to dun sa may yung lagayan ng plate number nung 4D150. Ito user's manual. So babasahin ko muna to pag walang magawa. So next video na lang. No, yung SD card baka mawala. Saksak na natin. So ito yung microphone. May nakalagay mic. So ayan, ganyan na muna. So for warranty purposes, tabi muna natin itong packaging. So ito, ikakabit na natin siya ngayon dito sa, yan. Sasabi ko na ang taas ng area kung nasaan yung rear view mirror ng 4D150. Ang taas pa ng area na to. So dito natin siya pwedeng ikabit. So yung tab na yan, kailangan nakababa muna yan. Kasi pag ginawa ka mo ng daliri dito, mararamdaman mo na. Pag inangat mo to, eh bumababa na yung gitnang part nitong rubber na to. So para magkaroon siya ng suction. Since nandito yung screen, ito ang papunta sa harapan mo. So ito yung papunta sa harapan ng kotse. So tanggalin natin tong sticker ng lens. May red tape kung saan siya pwedeng hilahin. Parang protection lang to nung lens. Tapos dito may tape din. So hopefully hindi masira to ng init ng araw, no? So tanggal yung tape. Pwede na natin idikit. Tapos tong green, pwede na natin tanggalin. Protection din siya ng lens, ng screen. So syempre yung front lens is hindi na-adjust. So i-adjust mo siya dito mismo sa kung ano tong pinaka yung dashcam. So itong papuntang likod sa loob ng kotse, ito yung i-adjust mo. So mukhang walang protective screen tong lens dito. So didikit ko siya dun sa pinakataas. Itong lens ko maaari gitnang gitna ng kotse, no? So tataas ko siya sa pinakamataas. So idiin natin yung base. Habang dinidiinan yung base, iakyat na yung parang pinakalock. Ayan. Tsaka ko na iwa-wiring to ng integrated na sa buong kotse. I-testingin ko muna ngayon yung dashcam. So mangyayari, lalaylay muna tong wire dito. Pero dapat paikot ko yan dito sa gilid para malinis yung installation. Ito lang haba naman ng wire niya. So nakalagay DC 8 volts to 24 volts, no? So meron siyang light indicator pag may power na siya. So saksak na natin siya. Then nakailaw na. Saksak muna natin yung power supply port. So ayan, may power na. Pipihitin mo lang ng pipihitin to clockwise para humigpit siya. At hindi basta gumalaw to. Basta pag nagbabago siya ng posisyon, higpitan lang to. So ayan, no? Hindi naman siya ganun ka wide angle. Ewan ko lang ha. So nandito sa top right corner yung, ayan, yung sa loob. So i-adjust natin. Ayan, no? Hindi rin gaano kita yung nasa loob. Kita lang sa angle na to. So pangit din pala tong camera nasa sa loob. Tataas mo siya. Yun. Tapos ba, malamang to kaka-vibrate nito, gagalaw yung posisyon. Wala lang man siyang paskip dito. So, tignan muna natin sa ganyang setting. So magbabasa muna ako ng instructions. Ito ngayon yung camera, no, sa likod. Apat lang yung night vision LEDs niya. Parang yung mga kasama lang dito sa mga ganitong klaseng radyo ng Lazada.